Ang ating ina ay kailanman hindi tayo susukuan, kahit ano pang mangyari at kahit pa sila ay lubha ng nahihirapan. Hindi madali ang maging isang ina, lalo na kung nagkaroon ito ng hindi mabuting anak. Ma, tumayo ka nga dyan. Mula na nawala si Papa, hindi ka na halos kumilos eh. Ano ka? Asa ka sa amin, ma? May gastusin din kami. Pagwawala ni Kiko na siyang panganay sa mga anak ni Aling Annabel. Kahit pilit na iniiwasan ni Aling Annabel ang pagluha, hindi niya maiwasang maramdaman ang mga sakit ng salitang binibitawan ng kanyang panganay. Hinawakan niya ang kanyang dibdib at huminga ng malalim, pilit pinapakalma ang sarili. Sa kabila ng lahat, pinili pa rin niyang manahimik sapagkat para sa kanya, walang mabuting maidudulot ang pagsabay sa galit ng anak. Huwag mo naman pong pagalitan si Mama, Kuya Kiko. Wala naman pong ginagawa sa atin si Mama. Bakit parang palagi na lang tayong galit sa kanya? Sagot ni Tinay, ang pinakabunso. Ngunit sa halip na kumalma si Kiko, lalo itong nag-init. Aba, ikaw pa talaga nagtatanggol sa kanya ha? Hindi mo ba nakikita? Simula nang mamatay si Papa, wala na siyang ginawa kundi umupo dyan at magreklamo. Ako na nga itong nagtatrabaho. Ako pang sinisisi niyo? Bulyaw ni Kiko, sabay hampas sa mesa. Napatingin ng iba pang mga anak kay Aling Annabel, sina Josie at Marlon, na nasa gitnang edad ay tila nag-aalangan kung sasang-ayon ba sa kapatid o dedepensahan ang ina. Ngunit sa huli, wala silang sinabi. Sila'y nanatiling tahimik, nakikiayon sa katahimikan ng kanilang ina. Ma, bakit hindi ka man lang magsalita? Bakit hindi ka man lang magpaliwanag? Tanong ni Josie, nahalata ang inis sa boses. Kung ikaw lang sana ang kumikilos, hindi tayo aabot sa ganito. Ang hirap kaya ng buhay, ma. Pati yung pambayad ng kuryente, kami na lang ang nag-aasikaso. Ngunit imbes na magsalita, yumuko lamang si Aling Annabel. Hindi niya nais makipagtalo sa kanyang mga anak. Kahit alam niyang hindi tama ang kanilang mga sinasabi. Naiisip niya ang lahat ng sakripisyong ginawa niya mula pa noong maliit pa sila. Ang pagpupuyat, ang pagtitinda sa palengke, at ang paglimos ng tulong sa kapitbahay para lamang mapaaral sila at mabigyan ng magandang kinabukasan.
Ngunit sa huli, ito pala ang kapalit, ang pagtanggap ng galit at pagkamuhi mula sa mga anak na minsang bumuo ng kanyang mundo. Si Marlo naman, na tila kanina patahimik, sumabat na din. Ma, alam ko naman na mahirap para sa iyo ang mawala ng asawa. Pero hindi ibig sabihin na kami na lang aasahan mo sa lahat ng bagay. Hindi kami forever magpapakaalila sa iyo. Huminga ng malalim si Aling Annabel. Pilit na inipon ang lakas sa loob na magsalita. Anak, hindi ko naman gustong magmukha akong pabigat sa inyo. Alam kong mahirap ang buhay at nahihirapan din ako. Pero tandaan ninyo, lahat ng ginagawa ko noon ay para sa inyo. Hindi ko inaasahan na darating ang panahon na... Na ano ma? Putol ni Kiko. Na maghirap tayo dahil sa'yo? Dapat kasi, noong nawala si Papa, natuto ka na rin maghanap ng paraan. Hindi yung lagi ka na umaasa sa amin. Napahikbi si Aling Annabel. Ngunit imbes na sagutin ang mga akusasyon ng anak, muli siyang tahimik na tumayo at nagsimula na maglakad papunta sa kanilang maliit na kusina. Pasensya na kayo kung hindi ako naging sapat. Pero tandaan ninyo, kahit anong sabihin niyo sa akin, mahal na mahal ko kayo. Sana ganyan din ang ginagawa mo. Hindi puro salita. Sagot ni Kiko bago siya umalis at iniwan ng ina na walang kalaban-laban. Nakayuko si Aling Annabel habang patuloy na naguhugas ng pinggan. Pilit iniinda ang sakit sa puso. Nakatingin lamang si Tinay habang naiiyak, ngunit wala rin siyang magawa. Lumipas ang ilang oras at isa-isang lumabas ng bahay ang mga anak, abala sa kani-kanilang buhay. Si Aling Annabel, sa kabila ng hirap na nararamdaman, ay patuloy pa rin naglilinis, nagluluto at inaasikaso ang bahay, sapagkat para sa kanya, ang pagiging ina ay hindi natatapos sa pagtanda ng kanyang mga anak. Kahit pagaano kahirap, kahit pamasaktan siya, hindi niya pababayaan ang mga anak niya dahil ito ang kanyang pangako mula noong una pa man. Sa kabila ng lahat ng sakit at hirap, umaasa si Aling Annabel na darating din ang panahon na muling mamulat ang kanyang mga anak at maisip ang lahat ng sakripisyong ginawa niya para sa kanila. Hanggang sa araw na iyon, mananatili siyang matatag, tahimik at patuloy na magmamahal, sapagkat alam niyang iyon ang tunay na kahulugan ng pagiging isang ina.
Dumating ang araw ng pista sa kanilang barangay. Masaya at masigla ang paligid. Ang mga kalye ay puno ng dekorasyon. May mga palamuting banderita sa kumakaway sa hangin at ang mga lamesa sa plaza ay puno ng iba't ibang putahe. Ang lahat ng tao ay nakasuot ng kanilang pinakamagandang damit, nakangiti at masayang nagsasama-sama. Nang araw na iyon, nakasuot na simpleng bestida si Aling Annabel. Kahit wala siyang bagong damit, sinubukan niyang ayusin ang sarili upang magmukhang maayos at presentable. Alam niyang bahagi na ng tradisyon ang magtipon-tipon ng pamilya tuwing pista. Kaya tuwang-tuwa siya na marinig na isasama siya ng mga anak, kahit na madalang na siyang isama sa mga ganitong okasyon. Nanatili siyang umaasa na ito na ang pagkakataon para muling bumuo ng magandang alaala kasama sila. Habang papalapit na sila sa plaza, napansin ni Aling Annabel ang ilang kakilala nila na masayang bumabati sa kanyang mga anak. Ngumiti siya at kumaway. Ngunit napansin niyang tila iniiwasan siya ng kanyang mga anak na magbigay ng atensyon. Nang pumasok na sila sa pook ng pista, nagkani-kanya ng grupo ang magkakapatid. Iniwan si Aling Annabel na mag-isa sa isang tabi. Habang nakaupo siya sa isang sulok, biglang may lumapit na kaibigan ng pamilya. "Josie, si Aling Annabel ba yung kasama mo?" Tanong nito. Si Josie, na tila natigilan, ay bahagyang ngumiti at agad na nag-iwas ng tingin. "Ah, hindi po. Kasambahay po namin yan na sumama lang para mag-assist sa amin." Mabilis na sagot niya. Natawa pa ang ilan sa mga kasama niya. Hindi alintana ang sakit ng kanilang biro. Napatingin si Aling Annabel sa kanya at bagamat hindi malinaw ang usapan mula sa kanyang kinaroroonan, dama niyang muli siyang itinatanggi ng sariling anak. Pilit niyang nilulunok ang namuong sakit sa kanyang lalamunan habang pinipilit na hindi ipakita sa iba ang kanyang nararamdaman. Bago pa siya tuluyan lumayo, narinig niya ang isa sa mga anak niya, si Kiko, na nagsabing, "Oo nga, kaya nga siya sumama, para may magbuhat ng gamit natin mamaya." Nanghina si Aling Annabel sa narinig. Ngunit wala siyang magawa kundi ang ngumiti ng pilit at magpatuloy sa kanyang kinatatayuan. Habang masaya ang mga tao sa paligid, siya naman ay tila nakalutang. Naiisip ang mga panahong inaalagaan pa niya ang mga anak at minamahal ng buong puso.
Habang nagpatuloy ang piyesta, nandoon lang siya, tahimik na nakatingin sa saya ng iba, habang siya'y nag-iisa. Nais niyang lumapit at makisama sa kanyang mga anak. Ngunit naisip niyang baka hindi lang siya mapansin o masaktan lang ulit. Sa huli, pinili niyang bumalik sa bahay. Iniwan muli ang pag-asang sana balang araw magbago ang lahat. Pagbalik sa bahay, naupo siya sa kanilang maliit na upuan at nagmuni-muni. Naalala niya ang lahat ng sakripisyo at pagmamahal na ibinigay niya para sa kanyang mga anak. Ang bawat puyat, bawat pag-aalaga, at bawat pangarap na itinanim sa puso para sa kanilang magandang kinabukasan. Ngayon, heto siya, mag-isa. Itinatanggi at tinitiis ang malamig na pakikitungo ng mga anak na dati tanging yaman ng kanyang buhay. Isang gabi, habang tahimik na naghahapunan ang pamilya sa maliit nilang kusina, naramdaman ni Aling Annabel ang bigat sa kanyang dibdib habang pinagmamasdan ang kanyang mga anak. Tila biglang sumabog ang lahat ng hinanakit na matagal niyang kinikimkim. Sa wakas, hindi na niya mapigilan ang sarili. Bakit pa ganito ang trato niyo sa akin? Maluha-luhang bungad ni Aling Annabel habang ibinababa ang kutsara at tinidor sa lamesa. Ginawa ko naman ang lahat para sa inyo. Pinag-aral ko kayo, pinakain at minahal ng buong buo. Bakit parang wala na kayong respeto sa akin? Napatigil si Kiko, ang panganay, at mabilis na lumingon sa kanyang ina. Ma, pwede ba? Lagi mo na lang sinasabi yan. Luma na ang drama mo. Huwag mo kaming pagbintangan ng kung ano-ano. Sagot nito ng pasigaw. Oo nga ma, dagdag ni Josie habang padabog na itinulak ang plato sa harapan niya. Ang lagi mo na lang sinasabi, ginawa ko to para sa inyo, nagsakripisyo ako. Pero ano na ngayon? Ikaw na nga ang walang ginagawa, tapos parang kasalanan pa namin na hirap tayo? Hindi niyo ba naiintindihan? Nanginginig na tanong ni Aling Annabel. Hindi niyo ba nakikita kung gaano ako nasasaktan sa ginagawa niyo? Itinatanggi niyo ako sa ibang tao at parang wala na akong halaga sa inyo. Tumayo si Kiko, galit na galit at halos sumabog na ang kanyang boses. Ma, pwede ba? Tigilan mo na yung drama mo. Wala na kaming pake kung nasasaktan ka. Hindi kami ang dapat nag-aalaga sa'yo. Ikaw dapat ang mag-alaga sa amin. Biglang napasigaw si Josie.
Kung hindi mo kaya, ma, umalis ka na lang. Nakakahiya ka lang sa mga kaibigan namin. Kahit anong gawin mo, hindi mo maibabalik yung dati. Nagkatinginan ang mga magkakapatid. Tila iisa ang damdamin. Wala silang pakialam sa nararamdaman ng kanilang ina. Sa halip na magpakumbaba o makinig, patuloy nilang tinagtagan ang sakit sa kanyang puso. Hindi na nakayanan ni Aling Annabel ang sakit ng mga salitang naririnig mula sa kanyang mga anak. Pakiramdam niya ay dinudurog ang puso niya sa bawat sagot na ipinupukol sa kanya. Sinubukan niyang ipaliwanag ang kanyang nararamdaman, ngunit tila bingi na ang kanyang mga anak sa pakiusap ng isang inang nagmamahal. Sa huli, tumayo na lang siya at lumayo sa hapagkainan habang lumuluha at humihikbi. Naglakad siya papunta sa kanyang kwarto. Tahimik na isinara ang pinto sa likod niya. Sa gabing iyon, habang tahimik siyang umiiyak sa kanyang kama, napagtanto niyang ang inaakala niyang pagmamahal na inalay niya sa mga anak ay tila hindi na nila nakikita o pinapahalagahan. Kinabukasan, matapos ang mapait na pagtatalo, tahimik na nag-isip si Aling Annabel sa kanyang kwarto. Hindi na siya luhaan, ngunit may determinasyon sa kanyang mga mata. Mula pa noon, alam na niyang hindi maiiwasan ang pagkakataong ito. Inihanda niya ang sarili at ang plano na matagal na niyang itinatago. Makalipas ang ilang araw, tinawag niya ang kanyang mga anak sa sala. Nakatayo siya sa gitna, hawak ang isang makapal na envelope. May gusto akong ipaalam sa inyo. Malumanay niyang bungad. Nagkatinginan ang magkakapatid. May halong inip at pagtataka. Ano na naman yan, ma? Tanong ni Kiko, na halatang wala pa rin pakialam. Kailanman, hindi ako tumigil sa pagtatrabaho at pagtitipid para sa kinabukasan ninyo. Simula ni Aling Annabel. Sa loob ng maraming taon, nag-ipon ako ng sapat para masiguro ang kinabukasan ninyo at ang ating pamilya. Alam ko na maaaring dumating ang araw na ito, kaya sinubukan kong makita kung paano ninyo akong pakikitunguhan kung akala nyo'y wala na akong maipapamana.
Napatigil ang mga anak niya. Nagulat sa narinig. Hindi nila akalain ang ina nilang iniisip nilang wala ng kayamanan ay may naitatago palang yaman. Ma, ano bang pinagsasabi mo? Tanong ni Josie na halatang hindi makapaniwala. Simula noong namatay ang inyong ama, hindi ako tumigil sa pag-ipon at pagpapalago ng negosyo na iniwan niya. May sapat na pera ako sa bangko, mga lupain sa probinsya, at ang bahay na ito ay nasa pangalan ko. Ngunit sa lahat ng ginawa niyo, ipinakita niyong wala kayong respeto o malasakit sa akin. At mas pinili niyong itanggi ako bilang inyong ina. Nakita ni Aling Annabel ang pagbabago sa ekspresyon ng kanyang mga anak. Mula sa kawalan ng interes, bigla itong naging kaba at takot. Kaya, mula sa araw na ito, aalisan ko kayo ng karapatan sa lahat ng ari-arian at kayamanan ko. Hindi niyo makukuha kahit ano sa ipon ko, maski ang bahay na ito. Ma! Hindi mo yan pwedeng gawin! Kami ang pamilya mo! Sigaw ni Kiko na ngayon ay galit at natatakot. Pamilya? Pamilya ba ang tumatanggi at sinisigawan ang sarili nilang ina? Pamilya ba ang hinahayaang mag-isa at pinapahiya sa harap ng iba? Mahina, ngunit mariing tanong ni Aling Annabel. Pinagkatiwalaan ko kayo, ngunit binigo niyo ako. Lahat ng anak niya ay nagmamakaawa na ngayon, ngunit huli na ang lahat. Sa bawat salita nilang puno ng pagsisisi, alam ni Aling Annabel na hindi ito mula sa tunay na puso, kundi dahil sa nawala ang yaman na inaasahan nilang mapapasa kanila. Magsisimula ako ng bagong buhay, malayo sa inyo. Kayo naman, magsikap kayo. Matutunan niyo sanang mahalin ang hirap gaya na ginawa ko para sa inyo noon. Huling sabi ni Aling Annabel bago siya tumalikod at iniwan ang kanyang mga anak sa kanilang kalituhan at pagsisisi. Lumisan siya ng bahay at nagsimula ng bagong yugto ng kanyang buhay. Dala ang aral na hindi lahat ng anak ay nagpapakita ng tunay na pagmamahal kapag ang pera at yaman ang nasa harap nila. At dito na nga po nagtatapos ang magandang istoryang ito.
Maraming salamat mga kakwentuhan! Huwag niyong kalimutan mag-like at subscribe at pindutin na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa ating kwentuhan. Hanggang sa muli, paalam!